Rice alternate tayo na kamote and mais. Pwede naman po talaga kasi masustansya din ang kamote o mais. Meron siyang carbohydrates, vitamins and minerals at saka fiber. Pero sa ngayon po, talagang hindi kaagad na matatanggap ng substitute ang rice, ang kamote or mais sa kanin.
So parang
So, ang mangyayari talaga is, ang mangyayari talaga is, yeah, talagang kailangan may government effort na pababain po ang presyo ng bigas.
Go ahead po.
Although sa ibang bahagi ng ating bansa, like sa Visayas at Mindanao, mas maraming ang quantity ng corn, mas marami ang kinakain compared sa rice kasi nga yun ang circumstance nung mga lugar na yun na mas marami ang available na root crops kaya yun ang kanilang kinakain. Pero kung majority, halimbawa dito sa Metro Manila, talagang kanin ang pinaka-staple, ang pinaka-ulam, ay rather ang pinaka nasa hapagkainan ng bawat Pilipino, bawat pamilyang Pilipino. Pwede naman pong rice alternate kasi ngayon pa lang pinopromote natin na, for example, sa merienda, pwede po siyang kainin.
Oo.
Pero kung sasabihin natin siya, sabay siya sa ulam, medyo hindi siya match. Talagang kanin with ulam.
Oo eh.
Oo.